Everyone, this is Doc Mitch again. So, isa ka ba sa gumagamit nito, itong LSBL cream na tinatawag? So, ginagamit mo ba siya sa iyong mukha, laban sa acne, mga pimples, ganyan, pampaputi sa kilikili, at kung ano-ano pa. So, ginawa mo na siyang skincare mo. So, yun, paalala lang sa lahat ng gumagamit ng LSBL cream kagaya ng dyan. So, itong LSBL cream ay meron siyang ketoconazole and clobetasol. So, ang ketoconazole ay antifungal. So, panlaban yan sa mga fungal or yeast infection sa balat. Then, clobetasol, para ito naman ay isang steroid or malakas ito, very potent ito na type ng steroid. So, mostly, kailangan talaga ito ng prescription or reseta ng doktor kasi nga nakalagay dyan, RX. So, kailangan ng reseta ng doktor. Kaso, laging ito available kahit walang prescription. So, readily available siya sa mga pharmacy. So, kadalasan binibigay nila. So, reminding lang, no, sa mga pharmacies natin dyan, dapat hingi tayo ng prescription kapag kabibili yung mga consumers natin ng ganito LSBL cream. Nagpaalala din ang FDA noong 2019 ang maling paggamit ng antifungal corticosteroid combination therapy kagaya ng LSBL cream na merong ketoconazole at clobetasol. Kung mapapansin ninyo sa internet and social media, sobrang dami ng mga babaeng Pinoy ang gumagamit nitong LSBL cream. Nagpaalala ang FDA na sobrang tagal ng paggamit ng LSBL cream ay pwedeng mag-worsen ang condition or pwedeng magpalala o magkaroon ng side effect nito sa atin. Gaya ng pagkakaroon ng acne, skin infection, paninipis ng balat, pagbabago ng color noon ng skin natin, hypopigmentation, hyperpigmentation na tinatawag, allergic reaction o pangangati ng balat, pagtataas ng timbang, pagbibilog ng ating muka, stretch marks, mga ganyan. So, kailangan, kapag kabibili tayo nito, kailangan magpa-check up muna tayo sa doktor kung kailangan ba talaga natin na gumamit ng LSBL cream at kailangan ng reseta or prescription galing sa ating doktor. Nagpaalala naman ang FDA nitong paggamit ng isang klase ng BL cream kung saan hindi to rehistrado or registered sa FDA. So, beware ha mga ladies na mga gumagamit ng mga ganitong klase ng BL cream. Iwasan ang pagbili ng BL cream kagaya rin ng ito kasi non-FDA registered sila. Kaya ladies, iwasan ang paggamit ng LSBL cream o yung mga cream na merong mga corticosteroid o steroid content.